Hello, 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 hello. Sulyapan po natin, mga kaibigan, ang Rainwater Park. Ito po yung Rainwater Park, mga kaibigan. O, kakapasyal-pasyal natin dito, mga kaibigan, ay kukuha po tayo ng remembrance natin sa lugar na ito. Kukuha po tayo ng remembrance, mga kaibigan. Oh, samahan niyo ako sa aking paglakad-lakad dito sa Rainwater Park. Sulyapan po natin ang mga magagandang tanawin, magagandang mga ilaw. Yan ang mga ilaw, mga guys. Oh. At ito naman yung mga magagandang tanawin dito. Sulyapan natin, mga guys, ang mga magagandang tanawin dito sa aming project site. At ito na po yung resulta ng aming project site, mga kaibigan. Binuksan na po ang Rainwater Park. Isang mapagpalang araw, isang mapagpalang gabi. Ayan, oh, sulyapan natin, mga guys, ang rainwater, oh, na nagpapalit-palit ng anyo, tawag nito, nag-shower, shower, oh. Bumubulwak-bulwak at nagbibigay aliw sa mga namamasyal dito. Ang rainwater na yan, no? Tinawag na rainwater kasi parang ulan-ulan siya, nagsha-shower yung tubig, mga guys, oh. May sari-saring kulay na lumilitaw. Kaya shout out, shout out tayo. At ayan naman yung mga halamang namumulaklak, mga kaibigan, oh. Ito naman yung mga halaman dito na talaga namang ang magbibigay ng halimuyak, ang mga bango ng bulaklak. Nga talaga namang kompletos rekados, mga kaibigan. Dito tayo, samahan niyo ako, mga kaibigan. At ako po ay maglakad-lakad, magpapahangin-hangin dito sa palibot ng Rainwater Park. Ayan, mga kaibigan, oh. Hello everyone. Ayan si ate, may dala-dalang aso, oh. Pero pinagbabawal po nilang magdala ng aso dito, mga kaibigan. Bawal magdala ng aso, mga alagang aso, mga alagang pusa. Bawal po magdala dito, mga guys, kasi baka mamaya ay dumumi sila dito, ay magkakaroon ng amoy na hindi